Ano?
Sabi niya kasi nine thousand daw rent niya sa buwan.
Nine nine thousand.
Hindi.
Sabi niya three hundred a day.
Oo. Hindi, hindi.
Mag oh.
Uh, oo.
Magkano ba rent niya, Nay?
Eh, kung minsan bibigyan akong
Sikip pala dito, Vandam.
Ha? Sikip?
Ala, hindi na ako makaakyat. Grabe ang taas nito, Vandam.
Oh. Dito ka.
Delikado, delikado.
Dito ka lang, Asyak ka.
Ha? Akyat ako?
Oh.
Problema dito, pag nagka-problema, wala kang lalabasan.
Saan?
Dito.
Dito?
Hmm.
Hindi, meron. Saan?
Saan ka tatakbo pag nagkaroon ng sunog?
Pintana, tatalon ako.
Apatay. Di pilay-pilay ka.
Hindi, yung pintana, mababa lang. Hindi ako, ako pipilayin ako. Hindi ako pipilayin eh.
Bakit?
Tati, tatalo na yung pako, tutuntong ko, ah, semento, para yung pako, hindi na ako balian.
Hmm.
Oh.
Mayaman ka pala talaga.
Sino?
Ikaw.
Ako?
Oh.
Ah, ah, ako, ako, matagal akong naupahan dun eh.
Ilang taon?
Ah, isang taon na eh.
Oh, magkano upa mo?
Ang upa ko.
Oh.
Ang hulugan ko araw-araw, three hundred.
Ah, three hundred araw-araw.
Oh.
Di nine thousand isang buwan.
Oh, nine thousand.
Parang ang mahal naman.
Diyan.
Hindi ba mahal yung nine thousand? Sa bagay, hindi pa natin nakikita.
Oh, doon na tita.
Pero, kaya mo yon? Paano mo nala- nababayaran yung nine thousand isang buwan?
Hmm, rarakit ako. Ninimos para mahabayad ako.
Eh, hindi ka naman marunong magbilang eh.
Eh, ano, eh, papasok. Ayun.
Anong barangay ka?
Eh, sige, papasok tayo.
Magtatanong din tayo.
Sige.
No entry na naman eh.
Ha?
Ha?
Dam, no entry ah.
Hindi, baka nung piyesta lang yan. Tanong din tayo. Pasukin mo lang, tapos di atras tayo. Tanungin ni Jesse. Ano ba ang barangay mo, Vandam?
Yung may may bahay, alam niya.
Eh, hindi nga natin makausap eh. Kasi ayan o, yung tinuturo mo, no entry na naman.
Hindi, yung, yung, yung may, yung may-ari ng bahay, alam niya eh.
Kaya nga, eh paano tayo makarating doon sa may-ari ng bahay? Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? <coughs> Lagi-lagi kasing sinasabi sa akin ni Vandam na puntahan ko daw yung bahay niya. So, andito kami ngayon dahil ay papakita daw niya sa akin yung mga gamit niya.
Eh, ang problema, dalawa na yung kanto na itinuro ni Vandam sa akin. Puro no entry.
Ito, oh, lalakad na lang tayo, alam ko yun.
Ayoko, paglakarin mo, hindi ko alam kung malayo pa.
Hindi, malapit lang. Oh.
Malapit na dyan, banda.
Oh.
Ano nga yung barangay mo kasi?
Hindi, ah, uh, lalakad tayo tapos, ah, uh, at uh, alam mo, alam mo tasipulan doon?
Hindi ko pa nakita, hindi, hindi pa ako
Hindi, mer meron tasipulan doon eh.
May court dyan, may court.
nakapunta doon eh.
Oh, meron yun, papasok.
Malapit nga na dyan.
Oh, malapit ka doon.
Half court o whole court?
Oh, malapit ang barangay. Ah, uh, tapat ang takok, tatakbon.
Oh, lakad na lang tayo daw. Sigurado ka, Vandam, malapit lang ha.
Oh, radyo ko.
Oh, sige, punta natin.
Dead end pala sa dulo.
Ha?
Dead end. Dead end, may, may...
Eh, malapit na, law, na raw yung bahay niya, ilakarin na lang natin.
Oh, oh, lakar na, malapit ang bahay ko.
Oh, sige.
Tara.
Lapit na yung bahay mo dito.
Vandam! Saan ang bahay mo? Bakit hindi ka raw kilala? Hello po.
Followers mo ko, sir.
Oh, thank you. <laughs> God bless po. Ingat, ingat. Samahan lang. Hello po. Palengke yata ito, Vandam eh.
Hindi pa rin kayo.
Yan bahay mo?
Nay! Nay! Oh, nay! Ito yung may-ari ng bahay. Nay. Nay, uh, inamo ko, andyan na. Ito na na.
Bayad, balik mo. Ay, bigyan mo ano?
Nay, ito na eh. Dapat ka dito na eh.
May bitbit daw, O, ano?
Ito. Eh, mga kasama ko na ito.
O. O, ngayon, bakit?
Yung amo ko.
Oo.
Oh, yung bago, para papakita ko, para malaman niya.
Oo.
Oh.
Kaya kaya nakaganyan ka pa, ano ba yan?
Oh. Eh.
Oo.
Okay lang, Nay. Makita yung bahay niya. Magandang hapon po.
Oo, nandun ko sa taas.
Okay lang? Pwede kaming pumasok?
Siya.
Salamat po.
Oo.
Papakita lang daw niya yung bahay niya.
Oo. Eh, babalik ba sa inyo yan?
Ay, hindi ko po alam sa...
Oo. Matagal na dito yan sa akin na anak.
Ah, nagre-rent daw po siya sa inyo?
Oo. Ha?
Nagre-rent daw po siya?
Oo, minsan meron, minsan wala.
Hmm.
Ganyan. Eh, nag, ano.
Sabi niya kasi nine thousand daw rent niya sa buwan.
Nine, nine thousand.
Hindi.
Mm.
Sabi niya three hundred a day.
Oo. Hindi, hindi.
Mag oh.
Oo. Oo.
Magkano ba rent niya, Nay?
Eh, kung minsan bibigyan akong, kung minsan isang daan. Eh, kung magkano yung napalimisan niya, siya binibigay sa akin.
Ah, opo. Ay, ikaw pala.
Ganon, ganon lang yan. Oo.
Sabi mo three hundred a day.
Hindi, hindi. Pag nagbigay ng three hundred yan, mga, mga tatlong araw, apat na araw, hindi nagbibigay. Wala raw siyang kita.
Hmm.
Eh, eh kung mo alam namin parang masitwasyon to, pinababayaan ko na lang.
Opo.
Oo, dahil nakaawa rin ako.
Ay, salamat, Nay. Nay, akyat lang kami.
Oo. Oo, sige, sige, sige.
Kasi matagal na niya kami gustong isama dito.
Oo, oo, oo.
Sikip pala dito, Bandam.
Eh, sige.
Ay, mataas.
Big time si Vandam, may C C T V yung bahay.
Taas.
Loko tong Bandam na to. Maghintay ka naman, Bandam.
Oh, hintay lang ako.
Parang sa bahay mo ito lang, sa tayo ito. Hindi ko yung ano, five floor. Yung bahay na inupahan ko.
Ito, ganda. Pamahay ko.
May taas pa. Sa... Ay, ala, hindi na ako makaakyat. Grabe ang taas nito, Bandam.
Grabe yung bahay ni Vandam.
Oh. Dito ka.
Delikado, delikado.
Asyak dito, dito ka Asyak ka.
Ha? Akyat ako?
Oh.
Ala. Sino dito?
Eh, hindi, yung kasi bahay ko yan. Ito. Ito, T V sira. Ito, salan. Ito, pinggan. Ito, ikilo.
Urong ka, urong ka.
Hindi na ako makakit.
Hindi na nakaakyat si Kuya Rab.
Ito, mga, mga damit ko dyan eh.
Hiningal ako.
Hiningan ka.
Grabe, nasa rooftop pala si Vandam. Ang taas ng bahay mo, Vandam.
Oh.
Pinaka-rooftop pala eh.
Ruktak.
Parang kang kalapati.
Hindi.
Tutulog ang walang respan. Sira yung T V.
Bahay ng kalapati.
Oh.
Sira naman na yung T V mo eh.
Oh.
May bahay din sa dito.
Sana yung sira yung T V. Ma mabili akong ba? Uh, bigyan mo ba akong T V para kanya ko buburing?
Baho dito, Vandam.
Ha?
Baho.
Hindi.
Saan ang C R mo?
Hindi, sa baba. Oh.
Ito binabaya. Magkano bayad mo dito?
Araw-araw ah, three hundred, six thousand.
Anong araw-araw three hundred?
Hindi.
Pag three hundred araw-araw, nine thousand isang buwan.
Oh, nine thousand isang buwan. Tatay, marami akong utang eh. Malaking utang ko dun eh.
Paano malaki ang utang?
Ito, pintana ko.
Baho.
Hmm?
Ito, maapoy yun eh. Ito, talaga.
Hmm. Ano yan? Makasunog ka dito. Pag
Hindi, di, di na sunog yan. Apat yan.
marunong ka niyan.
Ah, marunong.
Paano?
Ito.
Doon na, doon na.
Ah.
Aray ko.
Oh. Baka sumabog tayo rito, loko ka. Problema dito, pag nagka-problema, wala kang lalabasan.
Saan?
Dito.
Dito?
Hmm.
Hindi, meron.
Saan?
Saan ka tatakbo pag nagkaroon ng sunog?
Pintana, tatalon ako.
Apatay. <laughs> Di pilay-pilay ka.
Hindi, yung pintana, mababa lang. Hindi ako, ako pipilayin ako. Hindi ako pipilayin eh.
Bakit?
Tatay, tatalo na yung pako, tutuntong ko, ah, semento, para yung pako, hindi ako balian.
Hmm.
Oh.
Try natin.
Ha?
Try nga natin.
Nagulat yung may-ari ng bahay, nakita ka niya. Ang yaman mo na daw, nakita niya yung mga alahas mo.
Sino? Natulog kong mayroong bahay.
Oh, di ba? Sabi niya, ba't nakasuot ka ng ganyan? Nakakatakot, sabi niya.
Sabi niya, mayaman ako.
Mm-mm.
Oh. Alam niya, binunaryo ako eh.
Oo. Matagal ka na nakatira dito. Mainit dito, Vandam.
Ha?
Mainit.
Tan?
Dito.
Dito.
Bahay ng kalapati to.
Ha? Sana unan mo? Saan nga nagkasya dito? Tapos yan, mga damit mo yan.
Oh, mga dami ko yan. Oh.
Patingin. Oh, yung mga binibigay sa yung damit. Hindi mo naman nilalabhan, kaya mabaho eh.
Ayan.
Ha? Matagal ka na dito?
Yung matagal na.
Okay. Ganon din to.
Oh.
Puro mga labahan ah.
Hindi. Ito, manilis yan eh.
Ah, malinis to.
Oh.
Ito.
Manilis.
Buti hindi nababasa pag ano. Dapat hindi mo tinatakpan.
Yan.
Para yung hangin labas. Ay, para magpasok ang hangin.
Yung hangin labas. Oh.
Hindi mainit.
Parang dyan, parang dyan initan.
Hmm. Wala ka naman ng gamit. Sabi mo marami kang gamit dito.
Hindi.
Asan na yung gamit na pinagmamalaki mo sa akin?
Ito, inumin ko. Oh. Ito, pisting ko.
Pitchel mo.
Ito, ito, ito.
Magkano, magkano halaga niya?
Ano yan?
Dan, sa T V.
Oh, magkano bili mo niyan?
Ito.
Oo.
Yung, yung nabili ko.
Hmm.
Ah, manto eh.
Magkano?
Ah, one five.
one five bili mo niyan?
Oh.
Niluloko ka lang nila kung binili mo one five, ikalakalawang na yan. Ano ba to? Para saan ba yan?
Sa T V.
Oh, sanggala ka, mainit dito. Tanggal tayo jacket, mga kababayan.
Iinitan ka. Titarang ka.
Oo, sobra. Teka lang.
Ano, Bandam?
Asan na electric pan mo? Sabi mo may electric pan ka.
Hindi pa kung malit. Ah, yung paipit. Ah, nalaglag, mabilis tira.
Di ba binilhan kita?
Yan.
Dinala mo sa Taylo. Asan na yon?
Ito, ito pa rin.
Oo. <sighs> Hinihingal si Kuya Rab umakyat eh. Ang taas eh.
Yan.
Hindi ka natatakot dito?
Ha?
Hindi ka natakot dito? Nakakatakot.
Hindi. Di ba takot?
Ito, mga gamit mo, mga kaldero, kaserola.
Oh, Basudero, Surola.
Tapos saan ka magluto? Dito rin.
Dito lang.
Ay pag nagluto ka, di ang init.
Ha? Hindi. Niluto, dyan lang. Bubuksan ko lang. Ha?
Kahoy lang.
Hmm?
Kahoy.
Ha?
Kahoy lang.
Kahoy lang? Oh, light material lahat. Hindi siya hiniling pag ito nagkasunog, patay.
Tinuktukan na ni Bandam.
Ha?
Tinuktukan na.
Ano?
Ayun. May kwarto pa dito. Yung tropa niya.
Sino nakatira dyan sa kabila?
Eh, yung tasipay ko yung driving ng jeep.
Ah, kapitbahay mo, driver ng jeep.
Oh. Yung tasipay ko yung driving jeep, ito na, papasok tayo sa baho, driving jeep.
Ah, papasok sa akin?
Oh.
Hmm.
Yung, yung cellphone niya, pati sinta, inakaw. Inakaw yung Rabi Boy. Nawala yung cellphone pa, sinta niya, pati yung wallet na. May laman natangay, mga Rabi Boy. Dati yung driving jeep, lasinggero.
Ah, lasinggero. Tapos ipapasok mo sa akin.
Sino? Ah. <laughs> Dati, yung, yung driving jeep, ah, dapat hindi ako papayag.
Hmm.
Oh.
Oh, wag kang magdadala ng tao doon, ah.
Yung lasinggero.
Ayaw ko nang may dadalhin kang tao doon, ah.
Oh.
Ito yung dinding ko eh, hinakpan eh.
Oh. Ha?
Dati buo pa yun eh. Ah, ah, hinap, hinakpan ng pasahan. Tapos ito, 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 tarangke, ito, yung baryo ko, inipon ko. Ito, puno, ito, puno, i,
Ano yan? Ano yan laman? Bakit diyan ka umihi, anima?
ah, imutan ko eh.
Anong nalimutan?
Hindi talaga eh. Yung, yung barya kong dalawang libo, ah, na, napatong ko.
Oh. Dito sa ilalim, anong laman?
Eh, maninis eh. Ininis ko tapon eh. Oh, maninis para wala na basura.
Okay, uwi na tayo.
Ah, sige, uwi na tayo.
Ah, mainit eh.
Ah, mainit.
Mainit. Sabi mo, ipapakita mo lang yung bahay mo.
Hindi, okay. Ito lang bahay ko.
Eh, mga kababayan, ito po yung lagi niyang sinasabi. Dito po siya galing bago pumunta sa akin. At lagi niyang sinasabi na pupuntahan ko. Ito, nakita naman natin mga kababayan. At least makita talaga natin yung uh, pagkatao, yung totoong pagkatao ni Vandam. So marunong naman siya maghanap buhay, kaya siguro nababayaran niya to three hundred daw. Araw-araw talaga three hundred?
Oh, araw-araw.
Hindi, hindi ka nagsisinungaling?
Oh, araw-araw, three hundred. Dali, ah, ninimos mo na ako. Malaking, malaking ninimusan ko. Pa ito kong bahay, three hundred. Tapos yung, yung itandaan, pambiling bigas. Tapos yung, yung dalawang daan, ma mamalengke ako.
Hmm.
Luluto akong ah, baboy sinigang, sinigang baboy. Oh, sibuyas, ah, bistin, masarap. Oh, tapos mantika.
Hmm.
Oh.
Ikaw lang kakain.
Ako lang kakain.
Marunong ka rin magluto sinigang?
Marunong.
Paano?
Yung unang ah, dabi.
No.
Oh, tataray mo.
Tapos?
Tapos ah, lalagyan ng masarap, lalagyan ng ah, bistin, tapos lalagyan ng ah, ah, tapos ah, asin, tapos patis, ah, tapos <laughs> yung baboy sinigang, ah, mas ah, mil, milasa yung baboy sinigang. Oh, makakain ako. Milasa yung, yung baboy sinigang.
Kaya nga, sino nagturo sa'yo na magluto?
Ha?
Paano ka natuto magluto?
Ah, nuruan akong madre.
Ah, tinuruan ka sa madre.
Oh.
Lagi ka nagluto doon.
Oh, lagi ako luto. Madre, nuruan ako.
Ay, di maganda. At least alam mo na magluto.
Oh. Oh, alam mo luto.
Tara na, baba na tayo.
Ah, tara, babala tayo.
Eh, paano yung mga gamit mo dito?
Ha?
Iwanan mo na yan.
Saan?
Ito mga gamit mo dito.
Ang dami ko.
Mm-mm, dito lang.
Iwanan ko.
Oo. Ikaw, bahala ka. Ano gusto mo?
Yung pintuan ko, walang lock eh.
Ah, walang lock.
Ah.
Wala naman kukuha yan.
Walang kukuha.
Mm-mm.
Okay, ah, balik-balik ako dito.
Bahala ka.
Ah.
Yung T V ko, sira na.
Sira na talaga, itapon mo na yan.
Oh.
Saan ba galing yan, T V mo?
Ha? Yung T V ko. Ibili ko to dati. Oh.
Magkano bili mo?
Ito.
Hmm.
Ito, ano.
Kaya nga, magkano bili mo?
Ah, tatlong libo.
Bi- sino nagbenta sa'yo?
Ha?
Sino nagbenta sa'yo?
Yung <laughs> bintana kong dawa ng T V.
Naloko ka lang.
<laughs>
Tapos pagdating dito, nagamit mo.
Ah, ah, nadami ko. Tapos, tang araw lang, mabilis sira.
Isang araw lang.
Oh.
Kaya huwag ka nang bibili ng gamit, kaya naluloko ka lang, kawawa ka naman.
Oh, luloko ako.
Tatlong libo yan. T V ba to?
Hmm.
Hmm. Thank you,
Ano, may tatak yun eh.
Ano, ano pangalan? Stark?
Oh. Sad.
Wala na yan. Disposable kasi yung mga ganyan.
First sabon.
Alam mo yung disposable, isang gamitan lang, tapon na.
Ito, ito yung damit tapon na.
one five nga lang ang brand new niyan eh.
One five, Rhino.
Oo, brand new. Tapos bibilhin mo ng sa paggawaan ng T V, three thousand, di naloko ka.
Oh.
Sino kaya nagbenta sa'yo nun?
Yung lalaki.
Oh.
Oh. Dati yung bagong T V, inatang ko, hindi ko sisirain, lalagaan ko. Oh.
Hindi kasya yung, yung biling tini, binili kong T V, hindi kasya yun dito.
Saan?
Dito. At saka pa, oh, saka pag nilagay ko dito,
Yung T V? Hindi. Hindi, okay lang. Asahig na lang ako. Tas, but,
hindi, hindi pwede. Pag nilagay mo dito, nanakawin yun. Sayang.
hindi, napadlak eh.
Hmm, sinabi mo nga walang padlock, tsaka lagi kang wala.
Hindi, hindi, hindi.
No.
Hindi, apa, apadlak.
No. Hindi pwede na nakawin lang dito.
Hindi, <laughs> kung mayroon ba, sasabihan ko eh, babantayan yung bahay ko eh.
Kalukuhan mo talaga.
Hindi, tabi, tabi, mayroon ba Tabi, mayroon ba yung bahay ko eh, ah, ikaw bantay yung, tatay yung nanakaw, wala nakapasok yung nanakaw eh.
Busy, busy, busy yung may-ari ng bahay. Hmm?
Oh, na barangay niya eh.
Sinabi mo nga, yung barya mo ninakaw na eh.
Hindi.
O yung kapitbahay mo, nanakaw yung lisensya pera niya. Tapos ngayon sabihin mo walang magnanakaw. Oh, oh, di ba?
Ah, ganun yun.
Oh, paano yan? Tara na, mainit. <clears throat> Baba, <clears throat> baba na tayo.
Mainit.
Oh, tara na. <coughs>
Ay, maninis yung tubig ko eh.
Malinis, saan, saan mo inigib yan?
Ah, doon, hiniran, sampu lang, puno.
Ah, puno. Oh, okay, pwede.
Oh.
Kaya lang problema, dito ka iihi.
Ah.
Bagsak doon sa baba yung ihi mo.
Hindi, may bahay nyo eh, doon ako eh.
Ay, ba't dito ka umihi?
Umuutang ko eh. Ah.
Nalimutan. So, pag nandito ka, anong ginagawa mo dito?
Tulog lang. Ito, ah, pahingaan lang.
Pahingahan lang.
Ah.
Okay na rin yun.
Oh.
Tara na, baba na tayo mga kababayan. At least nakita na natin na pagbigyan natin si Vandam.
Sabi mo, pagdating namin, pagdat...
Yung, yung dalawang ko matagal na, yung dalawang matagal na sa akin to eh.
Ay, matagal na.
Oh.
Dapat pinapalitan din yan.
Tan. Yung bagong dalon.
Mm-hmm. Ang dami-dami mong alahas, hindi ka makabili ng galon.
Sino?
Ikaw. Sabi mo, pagdating dito sa bahay, pagluluto mo ako pansit canton.
Eh, yung patisanton. Eh, ito, ito naman, ito yung patisanton ko. Ayun na.
Ba't dito mo lang tinapon?
Ha. Ayun o. Niluluto ko din eh.
Oh.
Dalaw, dalawang patisanton eh. Oh.
Sinungaling ka talaga. Sabi mo kahapon, tatlo.
Hindi, ta, hindi, dalawa. Oh, yung, yung tatlo, busog ako. Yung dalawa, ah, mabusog ako.
Hmm.
Ang dami.
Marami.
Oh. Eh, ito, ito, dadalhin ko hindi.
Hindi ko alam. Bahala ikaw.
Ha.
Gusto mo dalhin?
Tan.
Hindi ko alam. Tara na, baba na tayo. Guys, mainit dito.
May menek.
Oo.
Hindi, hindi, dito na lang.
Oo.
Para, para balik ako. Ah, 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 ba, babalik ako, luluto ako dito araw-araw.
Oo.
Pa. Oh.
Sige, ikaw bahala. Halika na.
Eh, galing na.
Tara, tayo, tara, baba tayo. Ingat kayo. Pakita mo yung pababa. <laughs>
Bangin.
Antarik.
Ano to? Ilang floor?
Ito ang ilaw ko eh.
Seven floor?
Oo. Anong floor ito?
Ha?
Anong floor?
Ha? Ang, da ang dami.
Ilan?
Walo yata eh.
Ah, walong floor.
Oh.
Nakakatakot talaga.
Ingat.
Una na kayo.
Ikaw na una. Una kami?
Una na kayo. Huli na. Baka may alalay sa akin.
Anong palapag to ngayon? Anong palapag to?
Walo daw.
Hanggang baba? Pang wala?
Natatakot ako. <laughs>
Four.
Ah, pangapat, anima.
Kayo, kayo po may-ari? Ah.
Hindi po. Andun po si nanay.
Ah.
Siya po ang may-ari. Nanay, halika dito.
Ito dala.
Picture mo na ako kay Daddy Frankie.
Ay, hello po. Pasi <clears throat> Pasensya na po, napasyal ako dito.
Friend ako ni Daddy Frankie.
Ano po nanay?
Kasi madilim, Daddy Frankie. Ang dilim.
Ito po.
Mm. Hello. Hi.
Parang si reporter si Kuya.
Ay, may video ba yun? May video.
Hmm.
Ay, patay!
Daddy Frankie!
Ay, hello po.
Daddy Frankie.
<laughs> Saan ang way?
Pa-picture po.
Hello po. Sige po.
Baba.
Nandito po ako.
Ah, dyan. Sige po.
Ito na ba?
Ay, hello po.
Po. Kain po ako. Kain po ako.
Oh, sige po.
Ay, kuya po ako naman.
Picture naman kay Daddy Frankie.
Ah, sige.
Oh, pa-picture na kayo kay Daddy Frankie. Ay, nakain ako.
Dilim.
Ang dilim.
Madilim.
Yes na lang. Ito lang.
Oo, kasi against the light eh.
Hmm.
Ito pa.
Ah, sige.
One, two, three.
Thank you po. Sige po.
Picture kami kay Daddy Frankie.
Dito tayo, dito, para hindi against the light.
Ate baby, picturean mo ako.
Kuya, si Kuya, si Kuya. Oo nga, nasa kwan ko yan eh. O siya, o siya Bubuyog.
<laughs> Saan yung exit? Sige po.
Uy, sinusundo ka na, Vandam.
Halika na.
Ito yata yung exit ko.
Daddy
Ito?
Narami meron. Oo.
Frankie, paano mo na? Idol ka namin.
Sige po. <laughs> Thank you po.
Followers mo kami.
Mauna ka ba, di ko alam daan.
Hindi mo alam yung daan.
Titingnan mo si Vandam mo, ginto pa talaga diamond.
Ayun. <laughs>
Talaga, iwan na ako ah.
Oo.
Oh, sige po. Yan po ang may-ari. Si nanay. Yan po sa baba. Nandito po.
Oh, umihi ka pa.
Umiihi daw siya. Dito ang C R nyo.
Oo.
Mm, dito ka naligo.
Oh, doon ako ligo.
Mm, galing. Yeah. Aray ko. Ang laki pala ng bahay mo, Vandam.
Ha?
Malaki.
Malaki yung bahay ko.
Mm. Ang daming hagdan. Naliligaw ako, Vandam.
Ang dami handa.
Mm. Ayan.
May bato.
Ha?
Parang
Ang laki ng bahay ni Vandam.
Oo.
Oo nga.
Nagpa-vlog siya. Hindi naman yan kinukwent si Vandam. Nagpa-vlog.
<coughs>
Oh, yan ang Daddy Frankie, Nay.
Hello, Nay. Hello po. Hello po.
Daddy Frankie, yan.
Sa Ay, sige po.
Vlog lang yan, Nay. Nanay, halika dito.
Ay, pagod ako. Dito, Nay, sa mali tayo, sa maliwanag.